Karaniwang tinatawag ng mga tao ang Diyos na Ama. Manalangin nga kayo ng ganito, Ama naming nasa langit. Pero ang ibig sabihin ba ng katuruang ito ni Jesus ay na may Diyos Ama lang? Ang literal na kahulugan ng Ama ay isang lalaking may anak. Hindi kailanman matatawag na ama ang isang lalaki kung wala ang kanyang anak. Kung gayon, ano ang ibig sabihin na tinatawag ang Diyos na Ama? Ibig sabihin ng Diyos ay may mga anak. At kayo'y aking tatanggapin, at ako'y magiging ama sa inyo. At kayo'y magiging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Tayo ay mga anak na lalaki at mga anak na babae ng Diyos, mga anak ng Diyos. Kung gayon, kaya ba ng isang ama na magkaanak ng mag-isa? Kung may mga anak, dapat na may ina, hindi lang ang ama nila. Magagamit ang titulong ama tanging pag may isang ina. Kung gayon, kaninong pag-iral ang ipinapakita ng titulong Diyos Ama? Diyos Ina. Kaya pinatutunayan ng Biblia na mayroong ating makalangit na ina. Ngunit ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya na siyang ating ina. Ibig sabihin, hindi lang tayo may Diyos Ama, kundi may Diyos Ina rin tayo sa langit. Kaya dapat tayong maniwala hindi lang sa Diyos Ama, kundi maging sa Diyos Ina, gaya ng tinuturo ng Biblia.